Yan ang aming honey. Guys, tingnan nyo yan. Nung mga nakaraang araw, hindi ganyan ang bahay niyan. Ang bahay niyan dati, ano lang, parang butas-butas. Ngayon, ginawa na nila ng ano, ginawa na lang may kubo na, may ano na, parang may bubong na. Di ba ang tatalino ng mga hayop? Isang linggo lang, ano, 2 weeks lang ang nakaraan, hindi yan ganyan ang ano niyan, bahay niyan. Natatakot lang ako lumapit. <laughs> Pagkaganda ng mga yung kulay ng ano nila, yung ginawa nilang bubong. Para bang simento. Nakakapagtaka kung saan yan ang galing. Tamo, wala yan mga kamay, walang gamit, pero nakakagawa sila ng bahay. Ang ganda pa kamo. Matagal ko na yan pinagmamasdan eh. Eh dito kasi, bawal anuhin ang hayop. Pabayaan lang hanggang lumamig. Pag lumamig, mawawala din sila, mamamatay din. Ang mabubuhay lang dyan, kaisa-isa yung pinakahari nila. Kasi may mga ano din yan eh, may pinaka-leader. Yan lang ang matitira sa kanila. Pag yan wala na sila dyan, saka namin isasarado yan, ano na yan, pader. Kasi ano yan eh, ay may butas siya ng ano, labasan ng ano gayon, parang usok, ganun. Eh, kasi pa, ang butas niyan, papunta sa kusina. Oh. Dati ang tumira dyan, <laughs> mga langgam. Nung mawala ang mga langgam, sumunod naman yung mga bini na yan. Bini, oh, kakatakot naman. Baka ako'y tusukin. Honey pala, hindi bini. Sa German is bini. Sabi ko, makunan niya. Sa atin, sa Pilipinas, mga nakabitay sa puno ng kahoy.
Kasi hindi sila dito nauulanan eh. May bubong kaya itong ano, pinag-anuhan nila. Pinagtayuan ng bahay. Titingnan ko kung magkakaroon talaga yan ng honey. Hanggang October. Ang galing talaga ng pagkagawa ng bahay. Ang galing, galing mo sumayaw. Galing mo sumayaw. Ang dami talagang ano, honey lumilipad dito. Kasi puro mga kakahuyan din eh. Hmm? Layo tayo, baka tayo eh. Pero pag hindi mo yan inano, pinakaalaman, hindi ka naman aanuhin nila. Eh, ang dami dito laging tao eh.
Baka tayo ma... Kaya tama na. Pati telepon ko, pinagdapuan na eh. <laughs> Okay, ito yung kapaligiran. Kaya sila tumira dyan sa dingding. Puro puno ng kahoy. Umaga, wala pang tao. Mga ibon lang ang narito. Yung rose ko, pawala na. Hindi maganda ang tubo ng itong year na ito. Dati, kay ang lago niyan. Ano yan? Hanggang dini. Ano talaga yan? Bawog. Sa dami ng bulaklak, ngayon wala na. Okay, guys. Pinakita ko lang sa inyo yung aking honey. Salamat. Thank you for watching. See you next vlog by Maria Flemm. Bye-bye.